Okay guys, ngayon meron tayong um, Honor X six B, ano? So ito siya. At uh, i-JTag natin kasi hindi ko maalis yung kanyang F R P, hindi ko ma-bypass. So, uh, susubukan natin itong I S P na to. Ayan, itong I S P na to. Nagaling sa YouTube, ano? X six B. And itatry natin to guys. So, na-prepare ko na yung mga hinang na ito. Lapit yung kanyang. Ayan. Next tayo sa kanyang C L K. C L K dito sa may bandang baba. Baba. Next. So maganda dito guys is ano, i-back up ko yung ano, yung i-back up muna natin lahat ng kanyang data para kapag susunod na mga meron tayong same na problema, patay, pwede natin buhayin. Then hinang tayo ng ground dito. Ayan, dito na lang. Actually, uh, kailangan mo yung salpak na to. Ayan. Okay. Then, salpak yung U S B sa likod. Hindi mo makita. So, ayan siya. Salpak dito. And, so, ulitin natin. Check E M M C. So, naka one point five, thirty-six, one bit. So, read user data din natin to. Uh, room, read E M M C, room three. So, four M B lang. Ayan. So, backup firmware, JTag, uh, Honor X six B. Ayan. So, ganito ang process ko guys ha, sa paggagamit ko ng JTag kapag kasi binabackup natin, no, para at least mayroon tayong uh, room three, room two, and room one para kapag namatay, pwede pa nating ma-revive.
Okay, ROM three tayo. ROM two with E M M C. Ayan. Next. Okay. Ginagawa ko dito pala is gawin ko lang five twelve. Okay, para mabilis lang. Ay. Okay. Tapos na, and then ang gagawin natin dyan is nine gig yung super. So, mas maganda siguro kung ito muna. Security muna tayo. Nagawa ulit natin.
So, read natin, dump file. Okay, guys, uh, tapos na yung ating uh, pag-backup and proceed na tayo sa lumabas na. So, ito na yung ating E M M C Manager. Try natin dito mag is I S P High Power two point one point eight thirty-six, connect to easyjtag. Mag-error. Yan yung problema ko sa C three X na E M C Manager. Nagko-close talaga eh. Hindi ko alam kung bakit nagko-close dito. Kaya me-, medyo bibihira ako gumamit ng ano, ano, error na naman. Yan, pumasok na. Ayan, oh. Kung makikita mo, block by F R P na to muna, no? So, tools. Ayan. So, ang problema lang natin is yung kanyang F R P. So, tanggalin lang natin to.
Pwede na
Ayan.
Okay, reset done na tayo. Redeem po tayo ulit. Ah, uh, ano lang. Ito na lang. Uh, para makita natin. Talagang ano, naghahang tong easyjtag natin sa E M M C. Siguro gagamit ako ng mas luma na version.
Mami, mami,
Ayan.
mami, upo ako.
So, nawala na yung black by F R P niya guys.
Ako.
Ayan.
Upo ako.
So, wala na, no? Kasi kanina yan, no? Kung makikita mo, black. Pag after dito, so, ayan na siya. Ayan. So, check natin. Try natin ito, guys. Heartbeat rather in my heart. Doon lang, doon lang. Okay.
Ano yan, simbon?
Ano pa? Ubos.
Dade, dade.
Apa, ubos.
Diyan. Dade.
Ni Sakman na. Doon ka muna, anak ko.
Dito, oh.
Ano, anak ko? Okay. Yan, good na guys. Nadali natin yung at So, na J-tag natin. Ayun, ayos, ayos. Panalo, panalo. Like, share, and subscribe.